Okay, linis time naman tayo. Sia kanu. Halika kayo lahat. Halika kayo lahat. Okay, babu na kuana. Teni babu na pablinis. Yehe, si Cotton. Si Cotton daw mauna. Yehe! Malinis na siya. O, halika, Dondet. O, malinis na si Cotton. O. Next. Halika dito. Nia ba. Maledsik i mata nin a nia. Uy, di ka baginem san, kanina gainem. Yan, o. Linisin natin sila. Baka muna kay ilapit ko. Sino yung nagtago? Sino yung mga nagtago? Dali. Uy, di pa tapos doon. Ningit Dido. Halika, halika, halika. Linis. O, linisin natin si Ningit Dido. Ningit Dido natin. Kawawa naman su mata nin. Sia ka, kuana. Sia ka. Boy, walang lalabas, ha. Bakit lahat nakatingin sa pinto? Da den beliu ka magabi. Sia ka, sia ka. Linis ta linis. Linis ta linis. Ang hindi magpalinis ay marumi. Marumi, marumi. Sunod, saan na yung isa? Saan na yung isa? Palitan natin ang water. Halika, Bami. Bami Junior natin. Bami Junior, kamukha ng nanay. Kamukha ng nanay. Kamukha ng nanay. Guwapa, oh. Guwapa kaayo. Di nu man i baginem i. Ito i baginem ani. Ay, bamuna sa baginem an. Aksan dido. Di ka pedsangka, di kailay. Di ta kailay na si kuana nia.
Sia ka didu, ay, kuan, tabud-tabud. Sia ka. Wata ni Tabud-tabud, kena si Tabud-tabud a minatay. Halika. Oh, di ka pagkisan. Pag-kiss pan i nia sa kataw. Pag-kiss pan i nia sa kataw. Oh, lapit ang magpalinis. Lumapit ang magpalinis. Ngin ang ulo ng mata nengka na? Bakit ganyan ang mata mo? Takong gakasanta. Iba ang mata niya. Iba ang mata niya. Wait lang. Halika dito. Sia ka ningit. Halika dito. Gagasan ta ka, mapisek ka. Gagasan ta sa malinis a ig. Masira i beauty nengka da den. Open nengka man su mata nengka. Open nengka. Open. Che. Sia ka, lapit dito. Hoy. Sia ka dito. Si Tigring. Si Tigring. Aba si Tigring. Si Tigring. Tigring. Tigring ang pangalan ko. Tig nengka sa laki si Tigring. I am Tigring. Tigring, Tigring, Tigring. Kasi wata ni Tegra. Kapalit ni Tegra. Hi. Supudit pan basta supudit. Di ku kasi gatun su wipes, endu nakasangul. Su wipes. Sia ka. Sia ka.
Almost paradise.